Guys, magpapalit ako ng oil seal dito sa kambyo. Kasi kung napapansin nyo, basa oh. Malakas na po ang tagas niya guys. Medyo matagal ko na rin siyang hindi napapalitan. Kasi nga ngayon lang ako nakabili ng oil seal. Kaya pagka ganyan guys, huwag nyo na siyang patagalin kasi talaga namang mauubos ang langis ng makina ninyo. Ako guys, kalalagay ko lang. Ng isang araw lang, magdamag lang. Wala na, ang dami na agad na bawas. Kaya hangga't maaari, huwag nyo na siyang patagalin. Gawin nyo na kung kayang gawin. At kung di naman, pagawa nyo na sa mekaniko. Kung meron naman kayong budget. Pero kung kaya nyo naman, eh kayo na lang para medyo makatipid-tipid din. Ito guys yung kailangan na oil seal. Yan. Oil seal ng barako sa kambyo. Ayan po. Mura lang siya guys, 45 pesos. Kaya kung kaya naman yung gawin, kayo na lang kasi makakamura din kayo. Magkano din ang labor ngayon? Nasa 150 ba o 200 ang labor. Kaya kaya naman. Mamaya guys, papalitan ko yan. Panoorin nyo para kahit papano may matutunan kayo para sa susunod kayo na lang gagawa. Yan guys, linisin muna natin kasi kailangan malinis yan eh. Tanggalin muna natin yung mga langis-langis para pagka nagpalit tayo ng oil seal eh, talaga namang walang dumi. Yan. Pati po yung loob niyan mamaya kailangan malinis siya ng gasolina. Ako guys, gasolina pinanglilinis ko. Pero yung iba, yung mga ibang mga mekaniko na talaga namang gumagawa, pinanlilinis nila is krudo. Yan. Linisin muna natin. Yan guys, ilagyan ko siya ng metal screw. Subukan natin. Ayan guys, oh. Yan, tanggal na. Tanggal na siya. Yan. Ito po yung pinaka ano niya. Pinaka oil seal niya. Yan, ayan guys. Ganyan po ang gagawin ninyo. Gumamit lang po kayo ng metal screw. Tapos yung po ang i-ano nyo rito para po siya mahugot. Yan guys, kung mapapansin nyo talagang ano na siya, may tagas siya. Sambasa, kaya linisin muna natin ng gas. Yan. Para matanggal yung mga luma-lumang langis na nakaano dyan. Para pag naglagay tayo ng bagong oil seal, siguradong wala na siyang dumi. Yan, yung mga dumi-dumi yung ilalim. Yan. Linisin po natin ng gasolina.
Ayan. Tapos punasan natin siya. Yan guys, nalinis na. Nalinis ko na ng gas. Tapos napunasan ko na rin. Lagay po natin tong oil seal. Ito po yung pinaka oil seal niya. Doon po sa original, ano siya eh. It's ano, metal. Metal siya. Metal siya dun sa yung original na ano niya, na oil seal niya. Kasi ito guys, since nabili ko to 2018, ngayon lang po ako nagpalit ng oil seal. Metal yung gilid niya oh. Kumpara rito sa nabili ko, siya is ano, goma. Pero meron din yan pang ano, may metal din yan sa loob, coated lang siya ng ano, ng goma. Pero yung isa talagang meron siyang ano, bakal dito sa gilid, kitang-kita mo. Pero siguro yan ang labas ngayon. Kaya po natin. Yan guys, pasok po natin siya. Yan. Yan. Medyo maluwag na rin guys tong ano ko, kasi kamay lang oh. Kaya siyang ipasok. Tulak na rin lang natin to unti-unti. Yan. Kailangan pantay lang. Kailangan pantay lang siya. Yan. Yung ano lang, yung sakto lang siya. Medyo maluwag na rin tong ano ko guys. Yan. Konting tulak lang, ipapasok na siya. Yan. Tulak pa natin ng konti. Bawan pa natin. Yung kailangan yung nakapantay. Nakapantay siya. Yan. Yan, ano na. Yan, okay na. Pantay na siya guys. Yan, okay na. Yan guys, tapos na. Ganun lang po ang pagpalit ng ano, ng oil seal sa kambyo. Kayang-kaya naman po natin guys. Basta lakas lang ng loob. Kaysa naman ipagawa po natin yan, eh, magkano din ang may labor ngayon. Samantalang yan, ikaw mismo magkakabit. Nakamenos ka sa labor. Yan guys. Thank you for watching.